Halika na, tara na. Hi, Jacob!
Ay, wait lang kita. Angang to.
Good day, mga chang! Another day, another vlog! For today's video nga po pala ay pupunta kami sa UP Campus. Bali po, ito po, oh, papasok tayo sa loob. At ito nga po pala ay walking distance lang sa aming bahay or sa aming lugar kung saan kami nakatira. At ayan, at kami nga po pala ay maglilibot-libot. At kung hindi pa po pala kayo nakakasubscribe, please subscribe po sa ating small YouTube channel para palagi po tayong updated sa ating mga bagong vlogs or bagong videos. Saan dito? Kurt! Dito! Kurt! Alin ang cute?
Ito.
Wow! Cute nga. Ayan po, at tayo po ay naglalakad-lakad laang dito sa loob ng UP Campus. Wala. Okay, tara, tawid tayo. Dali. Yan.
Pagod na ako.
Ganda naman doon.
Ano? Nasaan yung mga paro?
Ano kayang ano ah? Ayan na tayo naglalakad-lakad dito sa damuhan. Wow, ganda naman po. Dito po kami nagpicnic noon ni Namandi ah. Marami po ditong napunta. Lalo na po kapag Sabado at Linggo. Marami po dito nagpapalipad ng mga ibon. Pinapractice daw po nila. Ayan po, dito po ako. Marami po ditong nagbabike, may mga dala-dalang bike, mga bata. At dito naman po pag pupunta kayo, syempre wala naman pong bayad. Ayan at bayan po yung dalawa ah. Magbabike daw si, ay magbabike, magi-scooter. Wow, may ganun pa siya. Woo! Ganun po ang paligid oh. Yeah, dito po yung napakaraming puno din sa loob ng campus. Tsaka syempre po may mga nagpa-practice din dito. Mga estudyante, maraming nagja-jogging. Ayan po. Tingnan ko nga ito kung magaling mag-scooter. Woo! Bah, may ganun pa siya oh. <laughs> Ayan.
Hindi! Ini ka na.
Ayan, at dito po tayo ah.
Dito.
Dito! Dito, doon, dali!
Yung bantay.
Tayo po ay maglakad dito ah. Ganda po dito, oh, iya, napakaganda po, honey. Ayan, at alas 4 na po. O mga 4:30. Eh,
Uwi na tayo?
ano na po, hindi na po mainit. Nandito po kami ni Ate Mandy ah.
Time check guys is 4:44.
Ah, mag-aalas 5 na po pala. <laughs> Akala ko po'y ano ah. Akala ko po'y 4:30. Aray ko, <laughs> 4:30 pala.
Pag pumunta kayo guys sa Bicol, pag 3 p.m., mga gantong oras, ganito yung makikita nyo.
Okay. Ayan po, at ito ang Way Math Institute of Mathematics. Ayun na po yung ano. Ayun po si Mandy. Nagsisiso na po, sisiso. Ayan.
Ay bali po, ang pagpasok po dito ay libre laang po. Tapos ay syempre kung gusto niyo mag-jogging, kung gusto niyo pong mag-exercise dito, ay pwede po. At kung gusto niyo naman pong magdala ng bike, ng scooter, pwedeng pwede rin po. At pwede rin po kayong magbaon ng mga pagkain at maglatag dun sa may mga damuhan at pwede rin po kayong mag-picnic. Ayan po. Lalo na kung Sabado at Linggo po, dito po yung maraming napunta. At bukod po sa malilim ay maganda pa po at marami po ditong mga nagja-jogging. May mga artista din po dito na napunta at mga nag-e-exercise nga po.
Yee! Kaya yan. <laughs> Yung lang isa walang hawakan. Sige. Woo! Woo! Isa pa. Isa pa. Ayan na tayo liliko na dito. Ito po. Ito naman po pababa ah.
Mama po. Nauuhaw-uhaw ako.
Ayan po, oh, science.
School din yan.
Yeah.
Mama, gusto mo may mani yan?
Yan po, oh. Botong.
Butong? Pag naubos mo yan, yari ka. Ako naman bumili yan eh.
Ayan, pupunta po tayo dun sa oval. Oval ng campus. Ayan.
May nagre-reklamo na ako.
Doon po mas maraming nagja-jogging, nag-e-exercise. Aba, ay nakakahingal din naman po talagang habang naglalakad ay nagbibideo. Ay sa laki po naman itong campus at sa haba na ng aming nilakad ay hindi pa humatapos-tapos. Ay may oval pa, ay talaga pong talagang hihingalin ka. Ay for the go at syempre po para maipakita rin po sa mga manonood kagaya ninyo na kung anong itsura ng loob ng campus sa mga hindi pa po nakakakita dito or nakakarating. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo yung itsura ng loob nito. Hindi nga lang po kumpleto at sa sobrang laki naman po ay hindi ko na po kayang libutin lahat. At ito po yung malaki talaga. Ay, kaya nga po may mga sasakyan dito sa loob, lalo na yung mga jeep. At yung mga estudyante po dito ay nasakay po ng jeep. Halimbawa po, pupunta ng math building, pupunta po ng science building, ay nag-jeep po. At bayan, at ang sinasakyang pong jeep ay UP Ikot. Kaya po tinawag na UP Ikot, ay paikot-ikot lang po sa UP. May sakayan din pala dito ng jeep, oh. Ayan, UP Campus at SM North.
And North. Stop.
Ayan, tatawid tayo dito. Wait lang. At tayo tatawid. Let's go!
Switzerland.
Ayan.
Dadaan tayo dyan.
Halika dali, tingnan natin.
Pwedeng pumunta agad-agad.
Ganda po dito.
May pusa ko.
Wow. Pakarami pong tao dito. Eh. Ayan. Kurt, say hi.
30, 40 pasta.
Ano yun?
Ayan, oh.
Mama, gusto ko na ito eh.
Tingnan natin, ha?
Di ba ako nakikita kakatikman nun?
So, 100. Itong isa 80.
Ma. Mama, bili tayo.
Ng ano?
Nang ganun eh.
Tingnan natin yung palamig. Hi!
Bakit?
<laughs> Wala naman. By ano ho. Nag-aano pala ang sila.
Ng ice cream.
Ha? 190. Ayan, oh. Buy one take one, 190.
Ice cream. Mama, gusto ko ng ice cream. Ganun.
Ha?
How the fuck is he winning?
Narinig po ni Kurt na nag-uusap yung foreigner <laughs> ay meron pong bad words. Sabi po ni Kurt ay, "Mama, bad yun, di ba?" Ay sabi ko, oo, bad yun, wag gagayahin. At marami nga po dito mga estudyante na talagang English speaking. Hoy, at marami nga pong nagja-jogging dito sa UP Campus. Ayan na yung mga jeep na ikot. Ikot-ikot lang po yan. Kaya ikot kasi paikot-ikot. Ni Kurt. Hi, Kurt.
Hi.
Hi. Ayan. At ito po ay walking distance lang sa bahay namin.
Mama, gusto ko ng corn dog.
Sige, mamaya.
Eh, yung parang may ganon-ganon.
Ay, mahal kasi ay 80, 100.
Eh,
Doon na lang sa atin, sa Daan Tubo.
gusto ko ng
15 lang. Ala, natimbungan na si ate. Naman nun, stand with Palestine. Uy. Bulwagan ng Dangal University.
So before he got on the
Dami pong nagja-jogging dito, oh. Yo, nagkailaw din. Bayan po at talay-talay ang tent at iyan po ay mga nagbebenta ng mga pagkain. At makakapili po kayo ng mga iba't ibang klaseng mga pagkain na pwede nyong kainin or mga favorite po natin. Madalas po dito ay tuhog-tuhog at saka po yung mga corn dog, mga milk tea, ayan po, may mga ganun po sila.
Ito po yung Palma Hall kung saan po dati nag-shooting si Liza Soberano at si Enrique Gil.
At may mga... Ay, nahulog. Woo! Ayan, marami ng kailawan po dito. Pakaganda sa loob. Ah.
Saikot tayo?
Tatawid tayo dun sa kabila.
Di naman ako kumakain ng mais.
Dito tayo, ate. Halika.
Mama, hindi ako kumakain ng mais. Mama.
Ay, ano gusto mo?
Mama, ang sarap ng... Mama, ako naman.
Malapit na po magtakip silim at sigurado pong aabutan kami ng gabi dito.
Ganda.
At hindi pa po kami nakakarating dun sa statue po, yun pong nakahubad. Dun po sa may pinakang gitna mamaya ay makikita ninyo po. Kaya po nakakahingal at sa sobrang laki naman po ay talagang mahaba-habang lakaran ng aming ginawa po dito.
Huwag kayong magmadali. At baka ano tayo. Doon tayo, oh.
Ay, siya, masasabunutan niya ako.
Doon sa busa-bunot, ha.
Kaya dumating pinapagod ako.
What? Ganda. Ayan, at bababa tayo dito, ah. Bayan po at madilim na. Gabi na po. Aba, oho. Ako po'y mamaya ay magpa-flashlight at medyo ano na po yan, talagang madilim na rin po. Doon lang po maliwanag, ah. Pero dito po sa may mga puno, ah, pababa ay madilim-dilim na po. Dito pa may ano, ah, may parang drainage. Ayan po, at basa na ng pawis yung bata, ah. Ayan po yung ano, yung daanan ng tubig.
Baka may nakakaiba ng mga bata ko.
Lumabas yung bata na multo.
Aba! <laughs> Tatakbo talaga ako.
Tayo agad na. Oo nga, tatakbo tayo ah.
Pabilisan na lang tayo tumakbo ha. Nananakot po ang bata. Ganda po dito.
Mama, humawak ka sa akin ah.
Oh. Peaceful. Daming puno.
Humawak ka sa akin ah.
Malamig po pati dito. Lalo na pag gabi na. Lalo na't ngayong November na po. Ganda oh.
May pag lumabas yung crocodile dito, naku.
Pwede po oh. Uy! <laughs> Muntik pang mahulog. <laughs> Muntik pang mahulog.
Nag-break ka. Baka lumabas. Guys, may paganto pa kami. Yan. Tatlo talaga to, kaso kinain ko na isa kasi sarap.
Uy, te. Te.
Baka kumagat.
Uy, nagliwanag. Ganda.
Mama!
Dangal, husay, lingkod. Wow.
May waterman din. Mama, ang ganda yun.
Ganda. Sobrang ganda, te.
May yellow pa yung tubig, oh.
Uy! <laughs> Let's go na!
Wala. Ma! Ma! Ama na dito, ma.
Ang ganda naman ni ate. Kabog. Te. <laughs> Tatago pa kayo? Ha? Tatago pa kayo?
Hindi niyo ako kinakaya.
Ha?
Kinulong. Pag kinulong. Pag kinulong.
Woo! <laughs> Ah! Woo! Sige nga, pabili. <laughs> Ito ang tinda nila. Alin natin bibilin mo?
Ito daw yung pinakamura.
Ayan.
Yan, maya.
Dami, oh.
Ah.
Ate, ayan na, ate. Opo, thank you po. Te, ayan na. Ayan, sukli. Thank you po.
Guys, ngayon na lang ulit ako makakakain nito.
Nang?
Nito. Kaya craving ko talaga.
Unang tikim, mais lahat. <laughs> Ano masarap te?
Gutom na. Wala pa earning yung tummy ko.
Bayan at pauwi na po kami. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay sa aking mga uploads. Sana po ay nag-i-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching mga Chang! Babu! Enjoy your day! At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe sa ating channel. Bye!